Mga pangarap. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga pangarap ay tila malayong matupad? Nakaramdam ka na ba ng pagod sa pagsubok, pagpaplano, at pakikibaka, ngunit walang nangyayari sa paraang naisip mo? Matutupad ba talaga ang ating mga pangarap o nangangarap tayong mag-isa kung wala ang Diyos? Ang pangangarap ay bahagi ng buhay. Mula pagkabata, nagkakaroon tayo ng mga inaasahan at hangarin tungkol sa hinaharap. Ngunit ipinakikita sa atin ng Bibliya na ang pangangarap ng walang direksyon ay maaaring mapanganib. Sa Kawikaan labing-anim na, bersikulo siyam, sinasabi nito, "Ang puso ng tao ay nagpaplano ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang." Nangangahulugan ito na maaari tayong mangarap, magplano, at maghangad, ngunit kailangan nating matutong isuko ang ating mga pangarap sa Panginoon, dahil siya lamang ang nakakaalam kung ano ang tunay na makakabuti para sa atin. Kadalasan, nananatili tayo sa mga panaginip na hindi naaayon sa kalooban ng Diyos at nauwi sa pagkabigo. Sa ibang pagkakataon, binibigyan tayo ng Diyos ng mga pangarap na napakalaki, at pagkatapos ay natatakot tayong maniwala. Sa sandaling ito kailangan nating alalahanin ang Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa ikabubuti mo at hindi para saktan ka, upang bigyan ka ng kinabukasan at pag-asa. Pangarap tayo ng Diyos. At ang kanyang mga pangarap ay mas malaki at mas maganda kaysa sa atin. Ilang beses na tayong nangarap ng isang mas magandang buhay, ngunit hayaang maparalisa tayo ng takot. Ilang beses na ba tayong sumuko dahil may nagsabing imposible? Ilang beses na nating hinayaang mamatay ang ating mga pangarap dahil wala tayong pasensya na maghintay sa tamang panahon ng Diyos. Ang pangangarap ay natural, ngunit ang pangangarap na may balanse ay mahalaga. Kapag isinuko natin ang ating mga hangarin sa Panginoon, pinababayaan natin ang pagkabalisa at natututong magtiwala na bubuksan niya ang tamang mga pintuan sa tamang panahon. Parang sabi sa Awit tatlumpu't pito, lima. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, magtiwala ka sa Kanya at gagawin niya ito. Ginagawa niyang posible ang imposible. Palakasin mo ang puso ko para hindi ako sumuko sa harap ng mga paghihirap. Bigyan mo ako ng pasensya na hintayin ang iyong panahon at pananampalataya na maniwala na may kakayahan ka na makamit ng walang hanggan higit pa sa hinihiling o iniisip ko. Ibahin mo ang aking mga pangarap sa mga pagpapala na lumuluwalhati sa iyong pangalan. Ako ay sumusuko sa iyo at nagtitiwala na ikaw ang bahala sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nagdarasal at nagpapasalamat. Amen.